Lods, paano po ba itago yung naka-follow sa atin? So, tanong yan ni Lods dito sa isang tutorial natin. So, ang tinutukoy niya po yung mga naka-follow sa ating Facebook account. So, ang gusto niya po ay naka-private at wala pong ibang nakakakita, especially yung mga friend niyang Marites. Ayaw niya pong ipakita yung mga, kung sino man po yung mga naka-follow sa kanya. So, ganito lang po, Lodis, ang gawin mo para po mai-private mo yan at maitago mo. Una po, i-open mo lang po ang iyong Facebook. Paalala lang po mga Lodis, so kung ang gagamitin nyo po ay Facebook page, wala pong option para po ma-hide po natin kung sino yung mga nagpa-follow sa atin, okay? Kung profile po, pwede po natin itago yung mga naka-follow sa atin. Pero kung Facebook page po, hindi po natin yan maitatago mga Lodis. So dito sa profile lang po natin yan pwede gawin. So pagdating dito sa iyong Facebook account, punta ka dito sa iyong tatlong slash na yan or burger icon na yan. And then, mapupunta ka po dito sa menu ng iyong Facebook account. So, dito po, pwede mo pong i-click yung setting gear na yan. So, ang iba naman po walang setting gear. Kung wala pong ganyan, i-scroll up mo lang po. Hanapin mo itong setting and privacy. Click mo yan. And then, i-click mo naman itong settings button. Tapos, mapupunta tayo dito sa settings and privacy. So, dito po, i-scroll up lang po natin. Hanapin natin ang ito po, follower and public content. Ayan. So kung hindi nyo po makita yan, pwede nyo pong i-search dito sa search button na yan. So kung nakita nyo naman po, sa audience invisibility po yan, i-open nyo na lang po. Ayan, click nyo. And then, lalabas po dito, follower and public content. So dito, hanapin mo lang itong who can see your follower on your timeline. Ayan po. So yan po yung button na yan or setting na pwede po natin i-adjust kung ano magiging status ng ating mga followers. Kung gusto nyo po naka-public, only me, okay? So para po baguhin siya, i-click mo lang po yan. Ayan. And then, lalabas po ito, choice audience. So sa Facebook page po mga Lodis, meron naman ganitong setting. Pero pag click mo, ang makikita nyo lang dyan ay public. So wala pong ibang setting na ganito. So sa profile, ayan po, may iba pong option na lalabas dyan. So para po ilagay nyo lang po dito sa only me. Okay? So pag naka-only me po yan tulad sa akin, hindi nila makikita kung sino po yung mga nagpa-follow sa akin. Kahit friends po natin yan. Okay, Lods? So ganun lang po ang gawin nyo.